Sa Mobile Legends game na to, ipapakita ko sa inyo na kahit gawin nyo ang lahat, hindi pa rin magiging sapat. Tignan nyo, first blood agad yung Miya, wala pang isang minuto, diba? Hindi yan very good. Hindi talaga magiging sapat kapag may kakampi kayong napakabigat. Panoorin yung mabuti ito. Nag-rotate na kami ni Florin dito sa top lane kasi alam namin na mahihirapan yung Miya at kinakailangan namin i-take down yung Roger, at nagawa nga namin dito. Hindi na ako umabot pero napitas namin si Roger. At ang goal namin, basagin itong tore. Tignan nyo mabuti. Mabilis lang naman namin nakuha ang mga gold plate at mababasag naman namin ito dahil napakabilis nga mag-push ni Miya at ni Bane, di ba? Very good. Dito pa lang makakalamang na talaga si Miya dun sa katapat niyang Roger, di ba? Very good. Malakas rin talaga yung kalaban naming Johnson dito kaya sobrang nahirapan talaga kami. Yung Johnson talagang nagpahirap sa amin dahil kapag lumabas kayo sa mapa, mababangga talaga kayo ni Johnson. Kamuntikan pa ako dito, akala ko makakatakas ako, hindi pala. Bagsak kaming dalawa ni Mia Khalifa. Ang ganda rin ng pagkakanakaw namin dito sa asul na blue buff ng kalaban naming Harley, di ba? Very good. At nakasalubong pala namin dito si Odette kahit hindi namin siya kamag-anak, di ba? Very good. one v one sa tatlo, nag-ultimate siya pero na-cancel, di ba? Napakaangas. Ayan, nanakawin natin itong mga butike para makalamang tayo. Kaso patakas na sana ako. Nandito hinabol ako ni Belerick, mga kaibigan. Tatakbo na sana ako kasi alam ko naman na wala akong mapapala dito, pero nandito rin si Johnson. Ang sakit ng dalawang tangke na humahabol sa akin. Hindi pwedeng wala tayong bawi, kaya dito sa part na to makakabawi talaga tayo kay Johnson Baby Powder. Ayan, very good. Ang ganda rin pala ng ultimate ni Bane kasi pwede niyang i-cancel yung ultimate ni Odette. Agawan sa turtle, syempre ako makakakuha niyan. Very good. At makakapitas rin ako dito. Napakaganda na pagbaga sa akin ni Johnson. Ngunit hindi ito magiging sapat. Yung mga pating nilabas na, pero tumatakbo na ako dito. Hinahabol ako ng dalawa. Pero tinamaan tayo ng binato doon ni Johnson. Yung kakampi naming Miya, walang alisan dito sa top lane. No? Ayan o, dyan lang siya. Ang sipag niya. O, tama lang yan na nagpupush siya. Pero map awareness naman, Miya. Alam mong papunta na dyan yung Harley, sana nag-back ka na, di ba? Tignan nyo yung Miya, kakabuhay niya lang, dumiretso siya sa top lane at mukhang babagain na naman siya dyan ni Johnson, di ba? Napakaangas, diretso impyerno, di ba? Kakabuhay mo lang, pitas ka na naman ulit, di ba? Hindi yan very good. Nagfa-farm lang naman kami dito, binangga kaagad kami dito ni Johnson. Tara, takbo, takbo, takbo tayo, takbo tayo, takbo, hinahabol lang tatlo, takbo, takbo. Sobrang hirap, sobrang bigat ng kakampi naming Miya. Dead sa naman siya. Ayan o, diba? Grabe naman tong Miya. Tignan mo, sabi dito ng kakampi naming Edith, wag masyado labas sa mapa.
Kasi nga may Johnson yung kalaban, tapos yung Miya namin panay labas ng labas sa mapa, kaya ayan tuloy. Yan yung sinapit niya, lagi siyang tulog. Kahit nabangga ako dito, okay lang ako, pero yung Miya talaga sinalo yung ultimate ni Odette at tinitira niya yung Belerick kahit may vengeance. So napakatapang ng Miya namin, no? Ayan, pitas ka na naman Miya, pahinga ka na naman tuloy. Ginagawa ko talaga yung lahat dito para buhatin yung laro na to, pero napakahirap. Sobrang bigat ng kakampi kong Miya, sobrang na-stress na rin ako. Low H P yung Roger, pero hindi yun lalabas kung sakaling magpakita ko, kaya hinintay ko muna lumabas si Floryn bilang pain at saka ko si Roger tatapusin, 'di ba? Very good. Tawag doon sacrifice. Napakaganda ng trade na nagawa namin doon. Very good, 'di ba? Nanakawin ko tong salagubang. Bakit ako binangga? Ano yun? Ano yun? Bakit ang bilis naman nun? Habang hinahabol ko dito si Odette, napakabilis niya tumakas dahil meron siyang flicker at si Harley gusto magpakabayani. Akala niya tatalab sa akin yung combo niya, hindi niya alam may radiant armor ako, 'di ba? Very good. Una na namang napitas yung kakampi naming Miya dito. Hindi na talaga maganda yung mga ginagawa niya at nabangga pa yung mga kasama ko. Sobrang hirap na hirap na kami dito. Ayan, halos ubos na kami dito. Ako na lang natitira buhay. Takbo! Ayan na, naubos na nga kami dito. Naubos na kami. Kakarespond lang namin dito at meron silang Lord at nabangga na naman yung Miya namin kasama. Siya na naman yung naunang na mahinga. Ano ba naman yan? Bakit naman ganito yung kinakampi mo sa akin, Moonton? Bakit ganito yung Miya namin? Hirap na hirap na akong dumepensa. Buti na lang talaga kinakaya ko pa dahil patuloy kaming umaasa at ako ay masasawi. Dumedepensa na ang aking mga kasamahan. Kakayanin pa ba? Oo, kakayanin. Magbabak na rin yung Roger. Mawawala na rin yung Lord nila. Pagtingin ko dito sa score, four ten na ang score ni Miya. At tignan nyo naman, rumaragasa yung Johnson doon. Salong-salo niya ang ultimate ni Odette. Hindi niya iniilagan. Panoorin nyo ulit. Tignan nyo mabuti, nakatayo lang yung Miya. Hindi siya umiilag doon sa ulti ni Odette. Salong-salo niya talaga, 'di ba? Ang galing. Tignan nyo yung Miya doon sa minimap. Magko-contest siya doon sa Lord. Wala naman siyang retry. Ano ba naman yan? Siyempre, mapipitas siya dyan. Dapat dito na lang siya sa base at dedepensa kami. Pag may Lord na sila, depensa lang kami sa base. Tignan nyo, sinisisi at pinagtatawanan na yung Miya namin ng mga kakampi namin dahil nga sa ginawa niya, parang hindi talaga nag-iisip. Bakit naman ganito yung mga kinakampi sa akin? Ginawa ko naman lahat, ngunit hindi talaga naging sapat. Gusto ko man panghawakan yung napakaliit na posibilidad na kaya pa to, ngunit napakahirap na talaga dahil sa kakampi naming Miya. Sobrang hirap niya talaga buhatin. Hindi ko alam bakit ganito yung kinakampi sa akin. Palagi na lang defeat at tignan nyo yung kakampi kong Miya, tanso siya, samantalang ako M V P defeat. Sayang naman yung effort ko dito sa larong ito, para nagsasayang lang tayo ng oras dito.